Oh guys, oh, sino gustong order?
Ang gulo, ang kulay.
Oh. Order na guys. Oh, mura lang yan.
Gas na yan.
Taga saan?
Oh, hugas na yan. Tanggal na ang ano niyan. Oh, tanggal na ang ulo.
<laughs> Balakubak.
Oh.
Tagal ng balakubak, pati ulo tanggal.
Oh, tanggal na yan. Oh, linis na yan guys. Nahugasan na rin yan. Isang daan lang isang tray.
Hindi, wala.
Isang daan isang ganyan, oh. Oh, yan. Yan. Order na, order na, order na, order na.
Magkano?
Oh. Isang daan lang po.
Sandaan peso?
Tandang real, siyempre.
Isang daang riyal.
Ah, mahal.
Talagang gano'n. Hugas na yan. Di mo na lilinisin. Lulutuin mo na lang. Gusto mo may kasama pang manok.
Para sa ganyan naman ay mahal ka.
Nahilo na.
May ano doon, no? May, may seven up doon na. May seven up pa doon, di ba?
Yeah.
Alin ba?
May seven up pa doon. Yung may seven up pa.
Alin ba nadali sa taas?
Ah? <laughs>
Ano?